Ang tanging magkakapatid ay silang mga mananampalataya. Regardless sa anong tribo ka man, Maranao, Tausug, Yakan, Maguindanaon, balik Islam na Bisaya, balik Islam na Waraynon, balik Islam na Ilonggo, balik Islam na Ilocano. Regardless sa kung ano man ang tribo natin, mga kapatid, pinagbuklod tayo ng Islam. Walang dapat mabuo na barrier sa pagitan ng balik Islam at ng born Muslim. Walang dapat na mabuo na barrier sa pagitan ng balik Islam at ng raised Muslim. Dahil pinagbuklod tayo ng Islam. Ang pinakamarangal sa inyo sa pananaw ni Allah ay ang pinakamatakutin kay Allah. Hindi niya sinabi ang Maranao ang pinakamarangal, ang Maguindanaon ang pinakamarangal, ang balik Islam ang pinakamarangal. Kung sino sa atin ang may pinakamataas na pananampalataya, takot kay Allah, yun ang pinakamarangal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Ang sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa malapit-lapit nitong kahulugan sa wikang Tagalog, huwag kayong magkainggitan. Bakit hindi tayo dapat magkainggitan? Kasi magkakapatid tayo eh. Kung tunay na kapatid ang turing mo sa akin, hindi ka dapat mainggit sa akin. Hindi ka dapat mainggit sa biyayang ipagkakaloob sa akin ni Allah. Bagkus dapat ikatuwa mo pa yon kung tunay mo akong kinakapatid. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hinding-hindi kayo makakapasok ng paraiso hangga't hindi kayo mga mananampalataya. At hindi magiging ganap ang inyong pananampalataya hangga't hindi kayo magmahalan para kay Allah. So, malaking kinalaman ng pagkakapatiran sa pananampalataya natin, mga kapatid sa Islam. Ang pagpapahalaga natin sa kapatiran natin sa Islam ay tanda ng ating pananampalataya kay Allah. At ang hindi pagpapahalaga sa kapatiran sa pananampalatayang Islam ay tanda ng kakulangan ng pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kung tunay kitang minamahal para kay Allah, kung tunay kitang kinakapatid para kay Allah, hindi ako dapat mainggit sa iyo sa anumang biyayang ipinagkaloob sa iyo ni Allah. Bagkus ikakatuwa ko pa yon dapat. Anumang makita ko na biyaya sa iyo ni Allah ay matutuwa ako sa iyo dapat kasi kinakapatid kita eh, at ganun ka rin sa akin. Huwag kayong magtanim ng galit. Huwag kayong magtanim ng galit sa inyong kapwa.
Kung itinuturing mong akong tunay na kapatid kay Allah, bakit ka magtatanim ng galit sa akin? Tao lang ako na nagkakamali. Bakit ako magtatanim ng galit sa iyo? Kullu bani Adam khata' wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Lahat ng anak ni Adan ay lagi nagkakamali. At ang pinakamainam sa mga lagi nagkakamali ay ang mga kapag sila ay nagkakamali, nagbabalik loob sila. Itinatama nila ang kanilang pagkakamali. Tanggap nila ang pagkakamali nila at inaayos nila ang pagkakamali nila. Kapag nagkakamali yung mga kapatid natin at inayos naman nila, humingi naman sila ng kapatawaran sa'yo, huwag mong pahirapan ang kapatid mo. Kung tunay mong kinakapatid ang iyong kapatid sa pananampalataya Islam, patawarin mo siya alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Huwag natin pahirapan yung mga kapatid natin na humihingi sa atin ng patawad. Dahil tayo din ay nagkakamali din tayo, mga kapatid sa Islam. Tiyak, for sure, na magkakamali din tayo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Isa sa mga paraan para mapagtibay natin ang pagkakapatiran natin sa Islam ay ang matuto tayong tumanggap ng ating pagkakamali. Matuto tayong humingi ng patawad sa ating mga kapatid sa tuwing tayo ay nagkakamali sa kanila. Kung sila man yung nagkamali sa atin, matuto tayong magbigay ng kapatawaran sa ating mga kapwa na wala tayong hinihingi na kapalit maliban sa kapatawaran, kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tayong hinihinging kapalit maliban sa kapatawaran ni Allah. Magpapatawad tayo, hindi dahil sa makamundong bagay. Magpapatawad tayo dahil sa kinakailangan din natin ng kapatawaran sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang pagkakapatiran. Kung hindi tayo magkakaganito, mga kapatid, madaling masira ang ating kapatiran, mga kapatid. Kapag magkamali yung kapatid natin, maghanap tayo ng excuse. Kabilang yan sa kapatiran, mga kapatid. Maghanap tayo ng excuse. Sktano dn i pitowa ko manga ginawa tano. Kago pn tano di pitowa na ginawa tano na so shaytan i ptrgib rktano. Kapag hindi tayo naghanap ng excuse para sa ating kapatid, si shaytan ang mag-uudyok sa atin para sirain ang kapatiran sa Islam. Huwag kayo magtalikuran. Huwag na huwag kayo magtalikuran, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Para sa makamundong bagay lang, tatalikuran mo, kaya mong talikuran yung kapatid mo. Na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwah." Ang tunay lang, tanging magkakapatid ay silang mga mananampalataya. Regardless sa anong tribo ka man.
Maranao, Tausug, Yakan, Maguindanaon, balik Islam na Bisaya, balik Islam na Waraynon, balik Islam na Ilonggo, balik Islam na Ilocano. Regardless sa kung ano man ang tribo natin, mga kapatid, pinagbuklod tayo ng Islam. Walang dapat mabuo na barrier sa pagitan ng balik Islam at ng born Muslim. Walang dapat na mabuo na barrier sa pagitan ng balik Islam at ng raised Muslim. Dahil pinagbuklod tayo ng Islam. Inna akramakum indallahi atqakum. Ang pinakamarangal sa inyo sa pananaw ni Allah ay ang pinakamatakutin kay Allah. Hindi niya sinabi ang Maranao ang pinakamarangal, ang Maguindanaon ang pinakamarangal, ang balik Islam ang pinakamarangal. Kung sino sa atin ang may pinakamataas na pananampalataya, takot kay Allah, yun ang pinakamarangal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wa kunu ibadallahi ikhwana." At maging alipin kayo ni Allah na magkakapatid. Gawin ninyo ang inyong mga sarili na mga magkakapatid kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang utos ng Islam, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam.